Samantala, namahagi po si Pangulong Bongbong Marcos ng halos tatlumpung mobile clinics sa mga probinsya po ng Mindanao. Umaasa ang Pangulo na makakatulong ang mga mobile clinic sa mga kababayan nating malayo sa ospital. At para po bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Dalawamput walong mobile clinic ang ipinamahagi ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga lalawigan sa Mindanao. Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na marami pang kailangang ayusin sa healthcare system ng bansa. Kasama na rito ang access sa ospital ng mga residente na nakatira sa malalayong lugar. Yan daw ang dahilan kaya namahagi ng dalawampu't walong mobile clinic sa Mindanao.
Pero sa ibang bahagi ng bansa, ang pagpunta rito ay parang isang masalimuot na paglalakbay. Minsan, kinakailangan pang sumakay ng bangka, maglakad ng ilang oras, magdasal na sana'y makarating ng ligtas, ah, magbabayad pa ng pamasahe. Dito natin makikita hindi lang distansya ang kalaban, kung hindi ang oras, ang pagod, ang gutom, at pangamba, at ang gastos.
Available sa mobile clinic ang ultrasound, x-ray at iba pang diagnostic test. Hindi man makarating sa ospital, magkakaroon daw ng medical record ang mga ito.
And that's a very, very important part dahil marami sa mga tauhan natin, marami sa mga kababayan natin, hanggang ngayon, walang medical record. Matatanda na sila pero wala silang medical record. Pagpasok nila sa ospital, kung magpapatingin man sila, eh, ang doktor at saka yung mga staff ng mga ospital, eh, tinitignan pa rin sa starting from square one, ika nga.
Dahil sa medical record, mamomonitor ang sakit ng isang pasyente. Humingi naman ng tulong ang Pangulo sa mga lokal na pamahalaan para sa suporta at serbisyo upang makapaghatid ng tulong ang mga mobile clinic. Una nang sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na makatatanggap ng mobile clinic ang lahat ng lalawigan sa bansa.
Bawat probinsya na, each governor, eighty-two to eh. eighty-two provinces of the Philippines. So ito yung last twenty-eight na ipamimigay natin.
Aabot sa nine point nine million pesos ang halaga ng bawat mobile clinic na hinugot mula sa pondo ng D O H. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.